Sa video na ito, tatalakayin natin ang isyu na kinasasangkutan ng sikat na Moro singer. Siya ay walang iba kundi ang Queen of Bangsamoro Pop, si Shaira Abdullah Moro, o mas kilala bilang Shaira, ay isang tunay na alamat mula sa Mindanao. Ang kanyang musika ay hindi lamang nakakaaliw, kundi pati na rin nakaka-inspire. At isa sa kanyang mga pinakamahuhusay na kanta ay walang iba kundi ang Selos. Matapos ang kanyang paglabas ng kantang Selos, tila nag-viral ito sa buong Pilipinas. Sa Spotify pa lang, umaabot na sa 845,000 ang nag-stream ng kanyang kanta. At sa YouTube, higit 6 na milyon na ang views nito.
Hindi lang sa Spotify at YouTube, kundi pati na rin sa iba't ibang social media platforms, naging paborito ito ng mga netizens ang kantang Selos. May mga nagbibigay ng kanilang sariling rendition ng kanta, at may mga sumasayaw din. Talagang napapasaya ni Shaira ang lahat. Ngunit, kamakailan lang ay nagdulot ng malaking kontrobersya sa social media ang kantang Selos, ay napunta sa legal na issue, dahil sa alegasyon na kinopya nito ang melody ng isang kanta mula sa Australian singer-songwriter at aktres na si Lenka. Dahil dito, ang kanta ay burado muna sa lahat ng online streaming platforms, habang hinaharap ang legal na hamon. Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ng kumpanya na humahawak kay Shaira na kinumpirma nilang ang tono ng kanta ay hango sa kanta ni Lenka. Inaasahan nila ang pag-aproba mula sa regional artist para maging opisyal na cover ng kanta ni Shaira ang Selos. Sa isang kahilingan ng pahayag mula sa AHS Channel, ang opisyal na record label ni Shaira Moro, ipinaalam nila sa kanilang mga tagapakinig ang isang mahalagang balita ukol sa kanta ni Shaira. Sa isang Facebook post na inilabas ng AHS nitong Martes ng gabi, ika-19 ng Marso, kinumpirma nila na ang naturang kanta ay hindi na magagamit sa anumang online streaming platform. Sa kanilang pahayag, sinabi ng AHS Productions, "Sa ngalan ng aming artistang si Shaira, nais naming iparating ang aming taos-pusong paghingi ng paumanhin sa lahat ng mga sumuporta sa kanta na Selos, dahil ito ay hindi na magagamit sa anumang online streaming platform." Tinukoy rin ng AHS na ito ay isang kusang gawain mula sa kanilang dako, habang sila ay patuloy na nag-aayos ng usapin tungkol sa legalidad ng paglalabas ng kanta. Pinaalam din nila na inalis nila ito muna sa lahat ng mga platform, habang sila ay nag-aayos ng lisensya para sa cover ng Selos. Ayon pa sa AHS, "Tulad ng karamihan sa inyo ay maaaring alam na, ang melody na aming ginamit ay orihinal na galing sa kanta na may pamagat na Trouble is a Friend ni Lenka at sa ngayon, kami ay nasa pakikipag-ugnayan na sa kanilang koponan upang gawing opisyal na cover ang Selos." Gayunpaman, nagpasalamat pa rin ang AHS sa lahat ng sumuporta sa kanilang programa. Hindi nila inasahang magiging ganito kalaking tagumpay ang kanta, na halos umabot na sa puntong tinaguriang Queen of Bangsamoro Pop si Shaira.
Umaasa ang AHS na patuloy pa ring tanggapin at mahalin ng mga tao si Shaira, sa pagdating ng araw na maayos na nila ang isyu sa copyright ng kanta, at muling maipapalabas ito. Sa kabuuan ng pahayag, ipinaabot ng production ang kanilang taos-pusong paumanhin sa mga tagahanga na nag-enjoy sa kanta ni Shaira. Hindi lamang ang “Selos” ang kumakalat sa mga tenga ng mga Pinoy, pati na rin ang iba pang kanta ni Shaira tulad ng Forever Single. Talaga namang umaangat ang kanyang karera. Sa pagtatapos ng video, magpapakita tayo ng suporta at pag-asa para kay Shaira Moro, at ipaalala sa mga manunood na mahalaga ang pagiging bukas palad at pagbibigayan sa industriya ng musika. Susuportahan natin si Shaira sa kanyang mga hinaharap na hamon, at asahan nating muling magbabalik ang kanyang kanta sa mga streaming platform sa tamang panahon. Kayo mga idol, ano ang masasabi nyo sa chika topic natin ngayon? At syempre bago tayo magtapos sa ating video, ay inaanyayahan ko kayo na mag-like sa ating Facebook at mag-subscribe na rin sa YouTube, dahil malaking tulong na ito sa pag-grow ng aking channel, upang mas lalo pa ako na magsipag sa pag-upload ng mga videos na kagaya nito. Hindi naman ako nagmamakaawa sa inyo mga idol, pero sana maawa na kayo. Hanggang dito na lang ang ating video, maraming salamat sa inyong pagtambay, bye-bye.